8 negosyo hacks para dumami ang customer mo at maiwasan ang pagkalugi. Kung may negosyo ka, siguradong isa lang ang laging tanong mo, paano ko kaya madadagdagan ang customer ko? Alam nating lahat na hindi madali ang makipagsabayan sa dami ng kompetisyon ngayon. Sa negosyo kasi hindi sapat na magaling lang ang produkto mo. Dapat magaling ka ding maghanap ng paraan para dumami pa ang mga customer mo. Kasi kahit gaano kaganda ang produkto o serbisyo mo, kung wala kang tamang strategy, pwedeng mawalan ka pa rin ng customer. Kaya sa video na ito ay ibabahagi ko sa inyo ang 8 negosyo hacks para dumami pa lalo ang customer mo, mas dumami pa ang benta mo at maiwasan ang pagkalugi. Pero bago yan ay pakilike muna ang video natin at sana ay tapusin mo ito hanggang dulo dahil kapag alam mo ang lahat ng ito, sigurado akong lalago pa ng husto ang negosyo mo. At ang hack number 1 natin ay kilalanin mo kung sino ang target market mo dahil hindi lahat ng tao ay customer mo. Halimbawa, kung ikaw ay nagbebenta ng milk tea, iba dapat ang magiging strategy mo kung estudyante ang target market mo kumpara sa mga working professionals. Magkakaiba kasi sila ng budget, oras, at lifestyle. Kaya kapag malinaw sa'yo kung sino ang target market mo, mas madali mong maiayos ang presyo, packaging at promotion ng produkto mo. Hindi na masasayang ang oras at pera mo sa marketing dahil alam mo kung sino ang mga dapat natutukan mo. At para makilala mo ang target market mo, una ay dapat isipin mo kung sino ba ang pinakamadalas na bumili sa'yo. Bata ba sila o matanda? Babae ba o lalaki? Estudyante ba o empleyado o mga negosyante rin? Pangalawa ay alamin mo kung ano ba ang mga problema nila para ito ay masagot ng produkto o serbisyo mo. Kapag malinaw na ang sagot sa mga tanong na ito, mas madali kang makakapili ng tamang mensahe at paraan para makuha ang kanilang atensyon. Tandaan mo na kapag kilala mo ang customer mo ay mas magiging personal at mas epektibo ang approach mo at doon na magsisimula ang tiwala at paulit-ulit na pagbili sa'yo. Kung gusto mong dumami ang customer mo ay huwag ka munang tumingin sa lahat. Tutukan mo muna ang mga tamang tao dahil sila ang mas may chance na magiging loyal at long-term na customer ng puso mo, ng negosyo mo. Ang hack number 2 natin ay gumamit ng social media marketing. Napakalaking tulong ng paggamit ng social media marketing para dumami ang customer mo. Halos lahat kasi ng tao ngayon ay nasa social media na. Facebook, Instagram, TikTok at iba pa. At dahil nasa social media na ang lahat ng market mo ay kailangan mo na lang silang lapitan sa tamang paraan. Isa pang kagandahan sa social media marketing ay kahit maliit ang puhunan, kaya mo nang makipagsabayan sa malalaking negosyo. Halimbawa, sa halip na magbayad ka ng libo-libo para sa billboard, pwede kang gumawa ng isang engaging post na mabilis kumalat kapag tama ang timing at content. Pero paano nga ba ito magiging epektibo? Unang-una ay dapat siguraduhin mo na updated at professional looking ang social media page mo. Madali lang itong gawin. Kailangan mo lang kumpletuhin ang profile picture, cover photo, at business details para talagang mukhang legit at mapagkakatiwalaan.
Pangalawa ay dapat gumawa ka ng content na hindi lamang nagbebenta kung hindi nagbibigay din ng value. Halimbawa kung nasa food business ka, pwede kang mag-post ng quick recipe tips o behind the scenes ng pagluluto. Kung service naman, pwede kang magbigay ng helpful advice o short tutorials. Tandaan mo na hindi laging buy now ang kailangan ng mga tao. Madalas kasing gusto nila munang makakita ng content na nakakaaliw, nakakatulong o nakaka-inspire. Pangatlo ay huwag mong kakalimutan ang engagement. Dapat sagutin mo ang mga comments at messages ng mga tao. Dito kasi nag-uumpisa ang tiwala. Kapag kasi ramdam ng mga customer na pinapansin sila ay mas malaki ang chance na bumili sila at magiging loyal sila sa negosyo mo. At syempre ang pang-apat ay dapat gamitin mo ang mga tools katulad ng Facebook ads o TikTok ads kung kaya ng budget mo. Kahit sa maliit na halaga lang, pwede ka nang makapag-create ng ads at i-target ang mga eksaktong tao na gusto mong makakita ng mga produkto o serbisyo mo. Halimbawa ang mga estudyante ng isang particular na city o mga working moms na mahilig sa online shopping. Sa madaling salita, ang social media marketing ay hindi lamang patungkol sa pagpo-post ng mga pictures. Ito ay patungkol sa pagbuo ng brand, pagbibigay ng value at pakikipag-ugnayan sa mga customers. At kapag tama ang strategy mo, hindi lamang basta dadami ang views at likes mo. Kung hindi, mas dadami din ang mga customers na handang bumili at sumuporta sa negosyo mo. Kaya kung hindi mo pa nagagamit ang social media para sa negosyo mo ay ngayon na ang tamang oras para simulan ito. Kasi sa panahon ngayon kung wala ka pa sa social media, baka maiwanan ka ng mga competitor mo na gumagawa na nito. Ang hack number 3 natin ay magbigay ng promos at discounts. Isa pang pinaka-epektibong paraan para makahatak ng mga customer ay ang pagbibigay ng promos at discounts. Alam nyo naman na likas sa atin ang mahilig sa sulit deals. Kahit maliit lang na bawas sa presyo ay malaking epekto na ito sa magiging desisyon ng customer kung bibili ba sila o hindi. Halimbawa, may dalawang tindahan ng milk tea. Pareho ang presyo pero yung isa ay may promo na buy one take one tuwing hapon. Siyempre mas pipiliin ng mga tao yung may dagdag value. Hindi lang sila bibili kung hindi posibleng magsama pa sila ng mga kaibigan nila. Ibig sabihin magiging doble ang exposure ng negosyo mo. Ang promos at discounts ay hindi lamang para makahatak ng bagong customer, kung hindi para na rin mapasaya ang mga loyal na bumibili sa'yo. Kapag naramdaman nilang pinapahalagahan sila, mas malaki ang chance na babalik sila at ire-recommend ka pa sa iba. Pero tandaan mo, dapat may strategy ang pagbibigay ng discount. Huwag basta-basta magbawas ng presyo kasi baka malugi ka. Pwede mong limitahan ang promo sa specific na oras, araw o produkto. Halimbawa, happy hour promo o discount every payday. Sa ganitong paraan, nakokontrol mo pa din ang kita habang nadadagdagan ang mga customer mo. Sa madaling salita, ang promos at discounts ay hindi lamang simpleng pagbabawas ng presyo. Ito ay marketing tool para makilala ka, makabuo ng tiwala at mas lalong lumago ang customer base ng negosyo mo.
Ang hack number 4 natin ay gamitin ang power ng testimonials. Kung gusto mong dumami ang customer ng negosyo mo, huwag mong baliwalain ang testimonials o feedback mula sa mga satisfied na kliyente dahil mas pagkakatiwalaan ng mga tao ang sinasabi ng kapwa nila kaysa sa mismong sinasabi ng negosyo. Halimbawa, kung ikaw mismo ang magsabi na masarap ang pagkain mo, baka hindi agad maniwala ang ibang tao. Pero kapag nakita nila na may nagsabi sa review na sobrang sarap at sulit, mas malaki ang chance na subukan din nila ito. Ganito kalakas ang power ng testimonials. Nagiging social proof ito. Ibig sabihin kapag may ibang taong nagsasabing maganda ang produkto mo, parang automatic na endorsement na hindi mo na kailangang bayaran. Pero para magamit mo ito, una ay dapat hilingin mo sa mga satisfied customers na magbigay ng honest review. Pwedeng through comments sa Facebook, video feedback sa TikTok, o simpleng picture na may caption na masaya sila sa nakuha nilang produkto. Pangalawa, ipakita mo ang testimonials sa tamang paraan. Pwede mong i-post sa social media, ilagay sa website, o i-print sa flyers at packaging. Tandaan mo na ang goal ay makita ng ibang tao na may mga totoong customer na natutuwa sa produkto o serbisyo mo. Kapag ginawa mo ito consistently, tataas ang tiwala ng market sa brand mo. At alam naman natin na kapag may tiwala ang customer, mas mabilis silang bibili at mas malaki ang chance na maging loyal sila. Kaya kung gusto mong dumami ang customers mo, hayaan mong ang mga satisfied clients mo mismo ang magsalita para sa negosyo mo. Ang hack number 5 natin ay mag-invest sa magandang branding. Isa sa pinakamalakas na negosyo hacks para dumami ang customer ay ang pag-invest sa magandang branding. Pero ano nga ba ang ibig sabihin ng branding? Hindi lang ito tungkol sa logo o kulay ng negosyo mo. Ito ay ang kabuoang imahe at impresyon na nakukuha ng tao sa iyo. Kasama dito ang design ng iyong packaging, tono ng iyong post sa social media, at kahit ang paraan ng pakikitungo mo sa mga customers. Mahalaga ito kasi sa dami ng kompetisyon ngayon, madalas ang branding ang nagiging unang dahilan kung bakit ka mapapansin. Halimbawa, may dalawang kape na pareho lang ang lasa at presyo. Pero kung ang isa ay nakasimpleng bote lang at ang isa ay may modernong design, catchy na pangalan at consistent na kulay, mas pipiliin ng tao yung mas professional looking. Ang magandang branding ay katumbas ng tiwala ng customer. Kapag maganda at maayos ang presentasyon ng negosyo mo, magmumukha kang credible at mas mataas ang chance na subukan ka ng tao kahit hindi ka nila kilala. Pero paano nga ba makapag-invest sa branding? Una, siguraduhin mong malinaw at madaling tandaan ang pangalan at logo ng negosyo mo. Pangalawa, gumamit ng consistent colors, fonts, at style sa lahat ng materials mo.
Mula sa packaging hanggang sa social media posts. Pangatlo, siguraduhin na tugma ang branding mo sa personality ng target market mo. Sa madaling salita, ang magandang branding ay parang silent salesman. Kahit wala kang masyadong sinasabi, ang itsura at presentasyon ng negosyo mo na mismo ang magkukumbinsi sa mga customer. At kapag tumatak ka sa isip nila ay mas malaki ang chance na bumalik sila at irekomenda ka pa sa iba. Kaya kung gusto mong mas dumami ang customers mo, huwag kang matakot maglaan ng oras at budget para sa branding dahil ito ang unang hakbang para makilala at mapagkatiwalaan ang negosyo mo. Ang hack number 6 natin ay maging consistent sa customer service. Kung gusto mong dumami at manatili ang customers ng negosyo mo, napakahalaga na maging consistent ka sa customer service dahil kahit na gaano pa kaganda ang produkto mo, kung pangit naman ang experience ng customer habang bumibili, malaki ang chance na hindi na sila bumalik. Sa kabilang banda, kahit simple lang ang produkto mo, kung maayos at palaging maganda ang trato mo sa kanila, babalik at babalik pa rin sila at baka irekomenda ka pa sa iba. Ang customer service ay hindi lang yung thank you po pagkatapos bumili. Kasama dito ang pagiging mabilis sa pagsagot ng inquiries, pagiging maayos sa pakikitungo kahit may reklamo ang customer, at pagiging maagap sa pag-aasikaso ng pangangailangan ng customers. Ang keyword dito ay consistency. Ibig sabihin dapat pare-pareho ang level ng serbisyo na nararanasan nila. Hindi lang minsan mabait, tapos minsan suplado. Kapag laging maganda ang experience ng tao sa negosyo mo, magkakaroon sila ng tiwala at loyalty. Halimbawa, isipin mo yung paborito mong kainan. Bakit ka bumabalik doon? Hindi lang dahil masarap ang pagkain, kundi dahil lagi kang welcome, mabilis ang serbisyo at consistent ang quality. Ganon din sa negosyo mo. Kung laging maayos ang customer service, mas malaki ang chance na ang isang first-time buyer ay magiging suki mo. Para maging consistent, kailangan mong mag-set ng standards. Dapat lahat ng staff ay trained na laging polite at approachable. Kung online business ka naman, siguraduhin na may sistema ka para mabilis ang replies at maayos ang delivery. Tandaan mo na ang customer service ay hindi gastos, isa itong investment dahil ang satisfied customer ay hindi lang bibili ulit, kundi sila mismo ang magiging libreng promotor ng negosyo mo sa pamamagitan ng word of mouth. Kaya kung gusto mong dumami ang customers mo, siguraduhin na hindi lang maganda ang produkto mo, dapat consistent din ang magandang experience na ibinibigay mo sa kanila. Ang hack number 7 natin ay makipag-collab sa ibang negosyo o influencer. Kung gusto mong dumami ang customers ng negosyo mo, isang smart na strategy ang pakikipag-collab sa ibang negosyo o influencer. Sa halip kasi na mag-promote ka mag-isa, mas mabilis kang makikilala kung makipag-partner ka sa may sarili ng audience. Collaboration is all about sharing reach. Ibig sabihin nakikilala ka ng customers nila.
At sila naman nakikilala ng customers mo. Halimbawa, kung may coffee shop ka, pwede kang makipag-collab sa isang local bakery. Kapag bumili ng tinapay ang customer sa kanila ay may discount sa kape mo. At kapag bumili ng kape sa iyo ay may discount sa tinapay nila. Ito ay win-win situation dahil pareho kayong magkakaroon ng bagong customers. Pwede ring collab sa influencers. Hindi kailangan laging malaki ang bayad o sikat na celebrity. Kahit micro-influencers lang na may 1,000 to 10,000 followers. Effective na yan kasi mas engage ang audience nila. Kapag nakita ng mga followers na ginagamit ng influencer ang produkto mo at satisfied sila, mas madaling mahikayat na subukan din ng iba. Pero tandaan mo na dapat pumili ng tamang partner. Dapat tugma sa brand mo ang negosyo o influencer na makakolab mo. Halimbawa kung healthy food business ka, mas bagay makipag-partner sa fitness coach o gym influencer kaysa sa random na content creator. Pero ano nga ba ang benefit ng collab? Una ay mas mabilis kang makaka-reach ng bagong market. Pangalawa ay mas nakakatipid ka sa marketing dahil hati kayo sa effort. At pangatlo, mas nagiging credible ka dahil may ibang taong nag-i-endorso ng produkto o serbisyo mo. Ang pakikipag-collab ay hindi lang basta dagdag exposure. Ito ay shortcut para makabuo ng tiwala at makilala sa mas malaking audience. Kaya kung gusto mong dumami ang customers mo, huwag kang matakot makipag-partner. Tandaan mo na sa negosyo, hindi laging kompetisyon ang kalaban. Minsan sila pa ang magiging susi sa paglago ng business mo. At ang hack number 8 natin ay maging kakaiba. Isa sa mga pinakamahalagang negosyo hacks para dumami ang customers ay maging kakaiba. Sa dami ng kompetisyon ngayon, mahirap mapansin kung pare-pareho lang kayo ng ginagawa. Kung ang negosyo mo ay parang kopya lang ng iba, bakit papipiliin ng customer na bumili sa'yo? Kaya ang sikreto ay dapat may uniqueness ka na kaagad nilang matatandaan. Para maging kakaiba ka, unang-una pwedeng sa produkto. Halimbawa kung lahat ng milk tea shops sa lugar ninyo pare-pareho ng flavors, baka ikaw pwedeng mag-offer ng local inspired flavors o unique packaging na eco-friendly. Pangalawa sa branding at experience. Hindi lang produkto ang binibili ng tao, kundi pati ang nararamdaman na nabibigay ng negosyo mo. Halimbawa kung clothing brand ka, baka pwede mong gawin na mas personalized ang packaging at may kasamang thank you card. Simpleng bagay, pero nagiging memorable. Pangatlo ay pwedeng sa content o marketing. Sa social media, hindi lahat ng post laging seryoso o puro sales talk. Minsan, mas naaalala ng tao yung witty captions, funny videos, o creative promotions. Ang pagiging kakaiba ay hindi lang tungkol sa pagiging weird o iba-iba lang ng walang plano. Dapat strategic uniqueness. Yung bagay na aligned pa rin sa brand mo at talagang makaka-attract sa mga target customers. Kapag nagawa mong mag-offer ng kakaiba, mas mabilis kang matatandaan, mas magiging exciting ang negosyo mo, at mas malaki ang chance na i-recommend ka ng customers sa iba. Kaya kung gusto mong dumami ang customers mo, huwag kang makontento na maging katulad ng lahat. Mag-isip ka ng paraan para maging kakaiba dahil sa negosyo, Those who stand out, stand strong. Kaya kung gusto mong dumami ang customers mo, huwag kang puro buy now, order now sa post mo. Mag-invest ka rin sa pagbibigay ng free content, tips at tulong dahil sa huli, ang tiwala at relasyon ang magdadala ng mas maraming benta. At yan ang 8 negosyo hacks natin para dumami palalo ang customer mo at maiwasan ang pagkalugi. I suggest na subukan mo itong i-apply sa negosyo mo o magiging negosyo mo at siguradong magiging effective ito. At kung umabot ka hanggang dito ay siguradong madami ka na namang natutunan. I-comment mo sa baba kung anong negosyo hacks ang pinakamabisa para sa'yo. At kung gusto mo pang makapanood ng mga video na tulad nito ay pindutin mo lamang ang subscribe button para kapag nag-upload ako ay mapapanood mo kaagad. At hanggang dito na lamang muna, naway nasa mabuti kayong kalagayan. Laging tatandaan, ang utak nyo mismo ang susi sa pagyaman. Goodbye!